So guys, ito yung ano, circle.
Oh, sa'yo.
Ayun guys, oh. Guys. Ito siya. Bawal siya guys makapasok sa loob. Kaya hindi muna kami papasok. Ito lang kami sa labas.
So guys, sasakay tayo mamaya.
Uy, yung ano na, kunin mo na yun.
Kaya, paano yung bike-bike nyo?
Kaya nga punta nga tayo doon eh. Bayad tayo doon.
Oh. Yung bata kasi.
Guys, punta na, iikot-ikot muna kami.
Magbabike ako guys, panoodin niyo ako.
Maghanap kami ng ano, mga laruan.
Oo, bike, magbabike ako guys.
O, sige.
Panoodin niyo na lang ako mamaya.
O, sige, paalam ka na sa ano, vlog.
Bye-bye!